Ang gardiya na nakayuko ang ulo ay bumati ng "Magandang umaga po, boss." Nagtaka ang boss at tinanong, "Bakit may mga pulang marka ang mukha mo?" Sumagot ang gardiya, "May bagong madam po na pumasok sa opisina. Araw-araw siyang pumapasok ng walang ID at nang sinubukan ko siyang pigilan, sinampal niya ako." Galit na sinabi ng boss, "Huwag kang mag-alala, ibigay mo sa akin ang uniporme mo. Ako ang magtuturo sa kanya ng leksyon." Tumango ang gwardya at sinabing, "Sige po, boss, kukunin ko agad." Sa kabilang banda, habang papasok na ang madam sa opisina, humarang ang boss na nakauniporme ng gardya at magalang na nagsabi, "Sandali lang po, pakipakita muna ang inyong ID." Nainis ang madam at sumagot, "Anong ID? At sino ka para tanungin ako? Asawa ko ang manager ng kumpanyang ito." Sumagot ang boss, "Pareho ang patakaran para sa lahat, walang makakapasok ng walang ID." Lalo pang nagalit ang madam at sinabing, "Tarantadong gwardya, mag-ingat ka sa sinasabi mo." Agad niyang tinawagan ang kanyang asawa. Maya-maya, dumating ang manager na galit na galit at sumigaw, "Sinong humarang sa girlfriend ko?" Pero laking gulat niya, hindi ang gwardya ang humarang, kundi ang mismong boss ng kumpanya. Tinaasan ng boss ang boses at sinabing, "Ako ang boss mo." Gulat na gulat ang manager at nagtanong, "Sir, bakit po kayo nakaganyan?" Napahiya ang madam at agad na nagsorry, "Boss, pasensya na po, hindi ko po alam." Mariing sinabi ng boss, "Sino ang mananagot sa ginawa mong kawalang katarungan sa tapat na gardya? Hindi pinapayagan ang ganyang asal sa kumpanyang ito. Simula ngayon, wala nang lugar para sa inyo dito."